Isang tanong na naman po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanyang tanong po ay, ilang araw ba daw pwedeng pakainin ng normal feeds yung mga alagang baboy na tapos na pong nabulugan? Kapag tayo po'y nagpapabulog sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan, dito po sa aking backyard farm, akin pong nakasanayan na sa araw mismo na ako nagpapabulog ay hindi ko po sila pinapakain. Pinapainom ko ng tubig pero hindi ko po pinapakain ng feeds. Pagkatapos po silang mabulugan, ako po ay nagbibilang ng day 1 hanggang day 21. Sa day 21 na yan, atin pong uobserbahan kung buntis ba yung ating mga inahing baboy. Kung hindi po siya nag-reheat, hindi po siya naglanding uli. So, mayroon pong chance na siya po'y buntis. Pagdating po ng day 30 mga kaibigan, kapag hindi talaga po siya nagre-reheat, sa day 30 to day 90 to day 107, ang inyo pong ipapakain dyan ay normal na po na 2 to 2.5 kilo per day na breeder feeds. Yan po yung inyong papakain sa mga alagang inahing baboy nyo. 2 to 2.5 kilo per day from day 30 to day 100 to day 107 bago pa kayo mag-change feeding into lactating feeds o kaya milk maker feeds isang linggo bago po yung expected date ng mga anak yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan.